Tumakas sa kustodiya ng San Jose del Monte City Police ang 8 bilanggo o PDLs na naharap sa iba't ibang kaso. Agad namang naaresto ang 4 sa kanila habang sinibak naman sa pwesto ang duty custodial officer at ang kanyang mga immediate supervisor. Report mula kay Mark Gabriel.
Ang dami. Anim, di napansin.
Pasado alas 3 ng madaling araw kahapon nang makuha na ng CCTV ang 6 na lalaking ito na tumakas sa kustodiya ng San Jose del Monte City Police. Sa isa pang kuha, makikita ang dalawa pang bilanggo na tumatawid sa kalsada at agad na sumakay ng bus. Lumalabas sa investigasyon na nilagari ng mga preso ang steel grill ng kulungan at isa-isang pumuga ang 8 sospek. Karamihan sa kanila nahaharap sa kasong illegal drugs.
Mismong duty custodial officer po ang nakapansin po na nakatakas po yun nung siya ay magkakandak po sana ng accounting ng mga detainees around na 3 a.m. At nung mapansin po niya na kulang yung mga detainee po doon, ay immediately ay tinawagan po niya yung kanyang immediate officer at nai-report po kagad. Kaya nga po nakapag-conduct kaagad sila ng manhunt at na-recover kaagad nila yung dalawa na papatakas.
Ngayong hapon, 4 na sa mga tumakas ang naaresto at naibalik na sa kulungan. Patuloy naman ang manhunt operation sa 4 pang bilanggo na sina Jose Albert Rojas, Aaron Capa, Jeffrey Santos at si Richard Torillos.
Manawagan po doon sa mga tumakas, sa kanilang mga kaanak at pamilya. Alam po natin wala naman pong ibang pupuntahan yan, kundi pamilya, mga kaanak, kaibigan at mga kakilala. Gusto po nating ipaalala na kapag kayo po ay mapatunayan na nagkakanlong ng isang taong tumakas po sa batas, ay maaari po kayong may kaharapin po na kaso. At doon naman sa apat at sa mga pamilya po nila, ay mas mabuti po na isuko nyo na lamang po yan para hindi na madagdagan yung kaso nila.
Dahil sa insidente, agad na sinibak sa pwesto ang duty custodial officer at ang kanyang immediate supervisor. Isinailalim na sila sa restricted custody habang gumugulong ang investigasyon kung maaari silang sampahan ng kasong administratibo. Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.